Kunti lang ma. Hindi ako nakatikim, hindi ako nakatikim ng biko.
Yung live mo, wala. Ayan, hindi ko sa ano.
Ayan guys, magandang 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 umaga hapon po sa inyo. Ayan na po yung ating mga ingredients. <clears throat> At yun guys, o, unang nilagay natin ay luya at pangalawa naman po ay bawang. At sunod po natin ay sibuyas. At ating ilalagay na ang baka. Ayun. Wow guys, napakasarap nito. So halo-haloin muna natin yan. <coughs> Inuubo ako. At susunod na po natin ang patatas. At yun, paminta naman ang susunod natin. At lalagyan naman natin ang reno. Yun. Sarap nito guys. Halo-haloin muna natin guys. Lalagyan natin ng ang ketchup. Galing. At haluin na po ulit natin. At ating ilalagay ang sili. Wow, sarap niyan. Siyempre, siling green. Lalagay natin yan ng siling green maya-maya. At siyempre, unahin natin ang siling pula na sasakto lamang dyan sa kanyang anghang. Wow. Yummy, yummy. <clears throat> Halo-haloin muna natin. At pagkatapos guys ay <clears throat> isusunod na naman natin ang wow. Atin na pong haluin ulit.
Ilagay na ang siling green. <coughs> Wow, sarap. Grabe. At lalagyan na po natin ang green peas ma. Yun. Laila, mas Laila. So yun guys, pansit naman po ang ating ilul- yung lulutuin ngayon. At inuna po natin ang bawang. At susunod na po natin ng sibuyas. Pero nailagay na natin kanina yung ano, yung ayun, bawang nga, bawang at saka luya. <clears throat> Halo-haloin muna natin. At syempre guys, ay ilalagay naman natin dyan ang ano ba yan? At atin ang ilalagay ang pansit at bihon. So ngayon guys, uh, lalagyan na po natin ng paminta. <coughs> At muli guys ay muli po ay binabati ko po kayo ng magandang magandang hapon, magandang uh, gabi, umaga, tanghali po sa inyong lahat. Dahil po birthday ko ngayon ay maraming maraming salamat po sapagkat uh, nabuo na naman ang aking kaarawan at uh, ang aking edad ay secret muna, pero papasalamat ako dahil muli na naman akong binigyan ng isa pang pagkakataon para ako ay maglakbay sa mundong ito. Uh, maraming maraming salamat po sa amang lumikha.
Wow.
So ngayon guys ay ito, halo-haloin na naman natin ang pansit na kung saan ay umaapaw na ang umaapaw sa sarap. At eto na, kain na na tayo. <coughs> So ayun guys, hanggang dito na lamang ang video na ito at uh, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mega mega love shout out po. So ayun guys, ang sarap, ang sarap na ng kain ko dito guys. Ay nako, grabe, yum yum, ang sarap. Oy.